Tinraidor siya ng kanyang mga tauhan. Sino ang dapat nating i-hire sa ating mga negosyo? Sino? Kilala nyo ba si Chichester? Yung kanyang Project 1 Million, yung kanyang negosyong yon, kilala nyo po ba siya? Kasi kanina nakita ko, tinraidor siya ng kanyang mga tauhan. Project 1 Million niya yung kanyang negosyo ngayon. Kilala nyo ba yan? Yung taong yan, si Chichester na yan. Sa pagkakakilala ko sa kanya, isa siyang negosyante. Pero mali yung hinire niyang tauhan. At yan ang pag-uusapan natin sa buong bidyong to. Kaya tapusin niyo po ang buong bidyong to. Malalaman niyo dito kung sino nga ba yung tauhan, sino nga ba yung karapat dapat na tao, anong klaseng tao yung dapat natin kunin, i-hire sa ating mga business. Napakahalaga po ng empleyado. Tapusin niyo po ang bidyong to. Lilinawin ko, ito yung pinakamalinaw na paliwanag. Wala pang nagsasabi sa inyo nito, ako pa lang. So by the way, kung ngayon pa lang po tayo nagkita, ako nga po pala uli, si Darzel Robles, no? Isa po akong negosyante, isa po akong entrepreneur na maglilimang taon na po ang karanasan ko sa mundo ng pagnenegosyo. Anong klase bang tao? Paano ba natin malalaman kung tama yung hinire natin, kinuha nating tauhan, empleyado sa ating mga negosyo? Kung gusto niyo pong malaman, ito po muna ang kwento ko sa inyo. Naalala ko dati, di ko na lang babanggitin yung taon. Kasi pag binanggit ko yung taon, malalaman niyan siya yung pinapatamaan ko dito eh. Tungkol ito sa aking tauhan. Matagal, matagal ko siya naging tauhan. Tinrato ko siya ng tama, mabait ako sa kanya. Kasi akala ko, sa pamamagitan ng ganon, na magiging mabait ka, eh ganon na rin ang isusukli sa'yo, kabaitan na rin. Tulong ka ng tulong, tinuruan mo ng karunungan. Lahat ng sangay ng negosyo tinuro mo sa kanya. Pero ang problema, hindi pala niya nakikita yun. People dynamics, hindi niya nakikita yun. Wala siyang pakialam dun. Ang tingin nila sa'yo, pag mabait ka, madali kang utuin, madali kang tiranin. Ganyan ang tingin nila. Yun ang problema. Yun ang mahirap. Sa dami mong tinulong, akala mo ganun na isusukli sa'yo? Magiging mabait din? Hindi. Kabaliktaran. Lahat ng tinulong mo, hindi nila matatandaan yun. Yung mga taong tinutukoy kong ganyan, wala silang pakialam kahit tumulong ka ng tumulong. Ang mangyayari, tatraydorin ka pa nila. Wala silang pagmamahal sa trabaho. Hindi nila alam yung value ng work. Na trabaho kung trabaho, hindi nila alam yun. Wala silang ganun, babastusin ka. Yan yung mga taong yun. Kaya ang ginawa ko niyan, nung nakuha ko yung kaalaman na yan, pambihira, alam ko na yung pagkakaiba ng taong ganto sa ganto. Kaya alam ko kung paano mag-hire ng tao. Anong klaseng tao ang dapat kong kunin sa aking negosyo. Alam ko na yan sa panahon ngayon. Dinanas ko na yan. Kaya nga kinikwento ko sa inyo eh. Ang ginawa ko noon, wala na akong magawa. Eh nagkaasungay na eh. Ayoko ng ganyan. Alis ka na lang. Kaya ngayon kitang-kita niyo ako, mababahagi ko sa inyo ang mga kaalaman kung anong klaseng tao ang dapat kunin natin sa ating mga kanya-kanyang mga negosyo. Napakahalaga po ng empleyado. Kaya babanggitin ko po sa inyo, makinig po tayong maigi, itutok niyo po ng maigi ang mga speaker. Kaya ngayon, ito na ang usapan. Dito nagkamali si Chichester. Ang hinire niyang tao ay hindi nakapagtapos. Yun lang yun. Hindi graduate ng university.
Wala. Pustahan tayo. Pag nag-hire ka ng hindi nakapagtapos, hindi nakapagtapos ng college, walang diploma nun. Yan yung mga taong ayaw nilang puriin sila. Tulungan mo ng tulungan, hindi nila maaalala yun. Yan yung mga taong yun, yung mga hindi nakapagtapos. Graduate dapat ang kunin natin. Nakapagtapos, may diploma. Tandaan nyo yan. Alam mo ang dahilan kung bakit pinaka the best na graduate ang kunin natin, i-hire natin, tauhan natin sa mga negosyo natin. Alam mo yung dahilan? Hindi dahil sa nakapagtapos sila, natuto sila sa mga school. Hindi yun ang dahilan. Ang nade-develop ng nakapag-aral, nakapagtapos, nakakuha ng diploma, ang nade-develop talaga sa tao niyan, yung disiplina. Tandaan nyo yan. Disiplina ang nade-develop sa tao kapag nagtapos yan. Kapag may diploma yan. Ang alam ng tao, ang diploma. Kapag may diploma ka, natuto ka, matalino ka. Hindi. Pero isa ang sinisigurado ko, pag may diploma ka, may disiplina ka. Alam mo yung value ng binibigay sa'yo. Yung tulong na trabahong binigay sa'yo, alam mo yung value na yun. May disiplina ka. Kasi pinaghirapan mo naman talagang kunin yung diplomang yan eh. Gigising ka ng umaga, babiyahe ka, traffic pa, gagawa ka ng mga assignment, project, thesis. 'Di ba? Yung consistency at disiplina, nade-develop sa tao yun. Mali yung definition ng tao na pag may diploma ka, tumalino ka, natuto ka, graduate ka, gumaling ka. Mali ang definition na yon, hindi yon. Pero lahat yan, lahat ng binanggit kong yan, tumalino ka, nakagraduate ka, gumaling ka, lahat yan pinaghirapan mo para makuha yung diploma na yan. Pinaghirapan natin yan. Kaya yung mga kukunin nating empleyado na hindi dumaan sa mga ganyan, sa mga paghihirap na yan, na ma-attain yung isang bagay. Alam mo ba yung bagay na pinagsumikapan mo makuha? At yun ang diploma. Yung mga taong hindi dumaan sa ganyan, wala silang ganyang asal. Kaya pagdating sa gym, yan yung mga taong magbubuhat isang buwan, 2 months, 3 months. Pagkatapos niya, wala na, hindi mo na makikita sa gym yan. Wala silang consistency, wala silang disiplina. Asahan mo, hindi nakapagtapos yan. Tapos kukunin mo sa empleyado mo, bona ka. Kulang ka pa sa kaalaman na may-ari ka. Yung mga taong hindi dumaan sa hirap na yun, wala silang sense na yan. Wala silang ganyang asal. Hindi nila alam yung value. Pustahan tayo, maniwala kayo sa akin, itatak nyo sa kukote nyo yan. Mga hindi nakapagtapos na gusto mong i-hire, mga walang diploma, para ka nagbigay ng 1 milyon sa aso. Ganon din sila. Para ka nagbigay ng magandang trabaho sa mga taong hindi nila alam yung halaga ng trabahong yun, yung biyayang yun. Kasi nga ultimo diploma, hindi nila napagsumikapan eh. Sa madaling sabi, hindi sila dumaan sa pagsisikap. Tama, pagmasdan mo ang buhay ng mga hindi nakapagtapos. Car wash boy, construction boy. Yan ang mga pansin mo sa mga yan. Next next week, nasa ibang construction. Next next week, car wash boy naman. Next week, kargador naman. Next next week, iba na naman. 'Di ba? Yan yung mga tao na yun.
Bakit naman, Darzel? Bakit ganon? Kasi para sa aking paniniwala, pinaniniwalaan ko yung mga taong hindi nakapagtapos, yung mga taong walang diploma, hindi nila na-develop yung disiplina, yung value ng work talaga, ano yung halaga nito, bakit mo papahalagahan, bakit mo iingatan. Yan yung realization ko sa business ko dati tungkol sa tauhan na magiging negosyo mo. Napakatindi ng realization ko na yan. Magiging masamang tao ka na nga lang sa paningin ng iba eh, kasi mas pipiliin mo yung graduate, yung may diploma. Hindi dahil nakapagtapos siya, hindi dahil gumraduate siya, mas pipiliin mo siya kasi alam mong dumaan to sa hirap ng pag-aaral. Alam niya yung halaga ng pinasok niyang yun. Yung trabahong yun na binigay mo, alam niya yung halaga na yun. Grabe yung realization ko na yan. 5 years na po ako nagnenegosyo. Sinasabi ko po ito ngayon pa lang sa inyo. Mahirap ang kalaban natin dito. Mahirap mga kalaban natin dito. Tatraydorin ka ng mga yan. Yung binibigay mong kabaitan, kaya mo ba yon? Susukli sa'yo? Sungay? Kabaliktaran ay susukli sa'yo, kaya mo ba yon? At yan ang mahirap nating mga kalaban. Pag yun ang hinire natin, yung mga hindi nakapagtapos, walang kwenta dyan ang mga tulong mo. Hindi nila maaalala yun. Kahit ilan pa yan. Kaya lahat po kayo mga kapwa negosyante ko dyan, inaanyayahan ko po kayo, sumali po kayo sa grupo ko, Negosyanteng Matindi Group. Kayang-kaya nyo po yan. Pero ito, paalala ko lang po sa inyo. Sinabi ko na po ang dahilan kung bakit mas magandang i-hire natin, kunin nating tauhan ng mga nakapagtapos, mga graduate, yung mga dumaan sa pagsumikap ng diploma. Yun ang mas pipiliin natin. Lahat ng idol mo, sina Jack Ma, sina Henry Sy, sina Manny Villar, sina Pangilinan, tignan mo kung gaano kahigpit ang pag-hire ng mga yan para makapag-adapt, maturuan nila. Kasi alam nila eh. Kasi dinanas nila yan eh. Wala pang ibang nagpaliwanag po sa inyo po nito. Ako pa lang. Kayang-kaya niyo po yan. Para sa negosyo natin, para sa pangarap natin. Alam naman natin negosyo mo yan. Ayaw mong binabarubal ng iba yan. Palagi niyo pong tandaan, palagi niyo pong alalahanin ang pinag-usapan po natin ngayong gabi. Nakapagtapos ng college, mas kunin mo yan. Ayos po ba? Malinaw po ba ang usapan natin ngayong gabi? So nga pala po, no, sa mga nagbabalak dyan ng pagkakitaan, malaking bigay ng pera, dollars po ang usapan natin dito. Kung gusto niyo po ng bagong negosyo, i-PM nyo lang po, message nyo lang po ako sa account na to. Pwede po kayo mag-comment sa baba. I-type nyo lang po sa baba, i-comment nyo, interested po ako. Ako nang bahala mag-message sa inyo at alam ko po nagustuhan nyo ang video to. Iwanan mo naman po ako ng like, comment ka na rin, i-share mo na rin ang video to. Paalam na po muna ako, kita-kits po tayo sunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!